What's up mga kadukso? <laughs> Yan, kamusta na po kayo mga kadukso? Welcome sa panibago nating vlog. Today's video ay pupunta ulit tayo ng Casiguran. Ilang naman talaga biyahe ko rito eh. <laughs> Since nung napunta ako rito sa, or nung umuwi ako dito sa amin sa Aurora. Yan, so alas tres ng hapon, umalis ako sa bahay. So two hours na naman biyahe to guys. Parang maulan sa gawi doon. Pero sige lang. Banat tayo solo ride. Susunduin ko ulit si Love. Bukas uwi rin ulit kami ng maga. Yan. So sana hindi umulan para maganda lang magpatakbo rito sa bundok. Yan guys, nandito na tayo sa may Ampere Beach. Ito na yung tulay. Tinanggal ko pala muna yung M B R one ano ko, tambutso kasi kwan, parang alam niyo yun, pag parang araw-araw mo na lang naririnig tapos yung mahabang biyahe na ganito, nakakasawa din ba? Parang ang sakit sa tenga. <laughs> Pero pag uh, na-miss natin, eh, kakabit na lang natin ulit. Ayan. Ganda rito. Malaki yung alon ngayon. Tapos, kwan, sa mga nagtatanong pala sa may M B R one ko kung may issue daw ba sa hatak nitong motor. Yan ang masasabi ko lang guys, dito sa motor ko ah, okay pa naman siya, wala naman siyang, wala akong nakikitang issue sa kanya no. Although stock yung ano nito talaga eh, stock lahat ng C D I, tsaka hindi ko pinaremap. Ayun. Okay pa naman siya, wala namang ako nararamdaman na kakaiba sa hatak niya. Yan. Kaso nga lang syempre hindi ko alam pag tumagal na, di ba? Kasi sabi nga nila parang meron nga daw masisira, lalo lalo na sa may bandang piston. Yun, kaya ako na lang, sabi nga nila, at your own risk, di ba? Kapag gusto mo mag-upgrade talagang merong masisira, di ba? Kahit kasi pa-remap mo din eh, ang pagkakaalam ko, ano din yun eh, tawag dito, meron din ano doon, meron din risk sa what, pag pinaremap. Ayaw ko din naman magpalit ng E C U kasi gusto ko stock lang. So yun, bahala na kayo kung gusto niyo magpalit or stock na tambutso lang. Guys, napahinto ako rito. Ang ganda talaga ng ano na to, spot oh.
Nakakapanibago rin tong motor. <laughs> Sobrang tahimik. Yung mga truck nagbabiyahe ng buko yan guys. Umabot pa yata ron eh. Hindi ko lang alam kung nakakarating yung iba ng Manila. Ang ganda rito. Diba? Nakakaboring lang mag-rides dito ng mag-isa. Siyempre minsan talaga mas maganda rin may kasama kasi, o kaya yung may ka-convoy ka na may motor din siyempre para pag nasiraan, diba? Tulungan eh. Yun yung maganda ron. Yes. Right, dito na tayo sa may bandang Dinadiawan. Ang White, White Sand Beach. Ito bago na naman to. Hmm, malapit-lapit nang matapos. Yes. Paganda ng paganda tong Dinadiawan eh. Ayan oh. Malapit na sa dagat. Kitang-kita na yung tower oh. Parang ang sarap tumambay doon no, sa may taas na yun. <laughs> Yung riprap. Nagawa na no, ganda. Hmm. Ayos din ah. Ayan, andito, andito na tayo sa may mismong sentro. Ah, ito yung pinakasentro ng Dinadiawan. Kala mo city na yan, no? Parang maliit-liit na bayan gano'n. Pero sakop pa rin ng Dipaculao tong ano na to, Dinadiawan. Ang ganda na rito eh. Oh. Paunlad ng paunlad. Huh. Oh, ayan. Diba? Ganda na.
Umurok yung tiyan ko, parang nagugutom ako. Pero ayaw kong kumain. Ayan, so ito na yung daan papuntang Quirino tsaka Isabela. Yan, so Casiguran, fifty-four kilometers pa tayo. Medyo malayo-layo pa. May mga kainan na rin dyan. Ayan, wala kasi masyadong tao ngayon dahil ano eh, weekdays. Pero pag weekend, Sabado, Linggo yan, sobrang daming tao dyan. Talagang dinudumog yan. Naghihintuan, lalong lalo lang mga riders. Oh, dito na naman tayo sa bundok. Bangkingan na naman. Nakakamiss din bumangking-bangking eh. Dulas yung kalsada. Sarap ng hangin. Banking, banking. Hmm? Uy, taas pala nun ah. Dali yung gulong ko ron ah. Mahirap lang dito minsan maplatan ka eh, sa bundok na to. N MAX.
Sarado natin. Bagal eh. Banking, banking. Alright, nandito na po tayo sa part ng Dinalungan. Dinalungan, Aurora. Malapit na lang tayo. Siguro twenty-five kilometers away before the Casiguran. Medyo malayo-layo pa. Bilis-bilisan na natin ng konti. <coughs> four forty-six P M Woohoo! Hmm, talagang umahataw din si Kuya naka Honda Click. Bilis din ng Honda Click one two five eh, ano.
Kawawa naman si ate nasa likod. Siyempre maano dyan. Antok na si ate oh. <laughs> Nakakaboring pa naman dyan sa likod pag wala kang kausap ano. Malapit na ako sa Casiguran, saka lang nagbawas ng, one, ng isang bar oh. Grabe, parang sobrang tipid ano. May time din na matipid yung motor eh, tapos may time din na parang ang takaw niya. Maambon na. <laughs> Ah, malapit na tayo eh. Huwag naman sana akong abutan pa ng ulan. Kawawashing pa naman itong motor. Alright, we're here. Ay, hindi pa pala Casiguran to. May mga barko doon guys oh. Oh, ano yung ginagawa nandun ano? Nakadaong naman ano. Lawak na pala yan din oh. And here we are. Ang bango ng palay, amoy na amoy yung what? Amoy niya. Casiguran. Eh, ah. Ah. Hmm? Eh, ang laki ng kusina ng Rusi oh. Kasa. Ayun na yung Honda guys. Hindi pa rin gawa yung tulay. Malapit na magawa. Ang tagal na ginagawa yung tulay na yun.
Daming sasakyan nag-uuwian eh. Nag-uuwian. No, ano. Right.